Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos sa kanilang ginawang pagtakas kasama ang kanilang mamahaling sasakyan kalaboso na sa Bureau of Customs sa labing dalawang luxury cars na pagmamay-ari ng pamilyang Discaya matapos epektibong search warrant na inilabas ng ahensya. Sapul sa video ang muling pagpasok ng mga high-end cars sa Saint Gerald Construction Headquarters alinsunod sa naging warrant na nasa custody na ng Bureau of Customs ang mga mamahaling sasakyan para inspeksyonin na ito ba ay talagang dumaan sa tamang proseso at nagbayad ng karampatang buwis sa gobyerno. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ayon pa mismo kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, hindi nila palalagpasin ang ginawa na ito ng pamilyang Discaya kung saan ay kahina-hinala daw na sabay-sabay inalis mula sa garahe ng Saint Gerald ang kanilang labing dalawang luxury cars. Matatanda na nakakuha ng search warrant ang Bureau of Customs sa korte para sa verification para sa labing dalawang mamahaling sasakyan ng pamilyang Discaya. September two, twenty twenty-five ng umaga ay nagtungo ang mga ito sa residential compound ng pamilya, ngunit bigo nilang matagpuan ang mga mamahaling sasakyan. Dahil nga dito ay binalaan ng Bureau of Customs sa nasabing pamilya na mahaharap sila sa patong-patong na reklamo sakaling hindi nila mailabas ang iba pang mga sasakyan na nakalista sa search warrant. Ilang oras lamang ang balitang tumakas di umano nasabing pamilya, dala-dala mga sasakyan. Nakuha ng Bureau of Customs ang mga hindi mabilang na luxury cars ng pamilyang Discaya. Ayon pa sa official report nilabas ng Inquirer dot net sa kanilang official website, from Inquirer dot net, twenty luxury cars of Discaya now under B O C custody. Manila, Philippines, twenty-eight luxury cars owned by the family of contractor Sarah Discaya are now in the custody of the Bureau of Customs, B O C, the agency announced Thursday. The B O C said that the Discaya family surrendered sixteen additional vehicles on Thursday. This is in addition to the twelve vehicles the agency secured Tuesday through a search warrant at the compound of Saint Gerald Construction Gerald Contractors and Development Corporation in Pasig City. The sixteen vehicles are now undergoing processing by the B O C for sealing and the documentation and will be guarded by customs personnel, pending verification of importation records and assessment of duties and taxes, the B O C said in a statement. The B O C said that the sixteen surrendered vehicles include the Mercedes-Benz G L E, Land Rover Range Rover L W B, Land Rover Defender, Cadillac Escalade A S B, Ford Bronco, Mercedes-Benz G L S C three hundred fifty, B M W X five three thirty D, Jaguar F-Pace two point zero D, Porsche Cayenne V six, Volvo X C ninety, Mercedes-Benz Avant, Land Rover Range Rover, Mercedes-Benz Sprinter, A T V Quicksand, G M C Yukon Denali, and A T V Gray. The agency added that it will continue investigating the vehicles with the help of the Land Transportation Office. In the event that any discrepancies of violation and are determined, the B O C shall undertake all required enforcement and legal action in line with the provision of the Customs Modernization and Tariff Act C M T A, the B O C said in a separate statement. The Customs Commissioner Ariel Nepomuceno on Wednesday or said on Wednesday that fourteen luxury cars had already been secured, including two not covered by the warrant. At a Senate Blue Ribbon Committee hearing Monday on alleged anomalies in flood control project, Discaya admitted owning twenty-eight luxury cars. However, Nepomuceno said that the Bureau will not confiscate the vehicles yet. He said that they would be returned if legitimate purchase are proven, with authenticate documents and all tax liabilities are settled. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hininga at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, gurgurin nyo na sila para matapos na grabe ninakaw nila, pati yung mga kapatid nila, bahay nila ng kapatid at ari-arian ng kapatid nila. Mawawala lang din yan na parang bula, customs makipagsabuatan yan, sayang din kung magbigyan ka ng one unit. Ano naman kaya gagawin sa gobyerno niyan, service, dapat durugin niya gaya ng kay Tatay Digong. Ano yan, bali parang pinuslit lang ng mga sasakyan nila, sana may makulong talaga. Balik nakaw na yaman, yabang ninyo kasi lalo yung laki ng Discaya. End quote.
Ito, may update tungkol sa kalagayan ni Congressman Zaldy Co na nasa Amerika ngayon. Sa post ng News five, uh, pa fifteen minutes ago, update on Congressman Zaldy Co. Itong si Ako Bicol Party List uh, Representative Garbin, nagbigay siya ng update. Nasa East Coast U S A daw si uh, Congressman Zaldy Co at ang advice ng kanyang doktor ay magkakaroon siya ng extensive medical check-up or extensive medical procedure dahil may sakit sa puso. Oh, oh. Okay, so mas ginusto daw ni Zaldy Co na magpagamot sa abroad. Eh, siyempre, may pera. Hmm. Tapos dito ang nakakatawa. <laughs> Dito siya na, binasa ko ang mga comments, pinagtatawanan. <laughs> Kahapon daw, ang kanyang blood pressure, ninety over sixty, <laughs> nang dahil sa blood pressure na ito, oh, sabi daw ng doktor, kailangan mo ng extensive medical procedure.
<laughs> Pag-usapan natin yung, uh, sabi ni ito ha, siyempre kapartido niya eh, ako Bicol Party List. Sabi ni uh, Congressman Garbin, hindi daw nagtatago si Congressman Zaldy Co. Kayo naman, kung ano-ano inyong mga iniisip. Hindi siya nagtatago. Hindi rin siya tumakas para takasan ang mga ongoing investigation ngayon tungkol sa flood control project. O, maniwala naman kayo sa kanya. Please lang naman. <laughs> Oh, ninety over sixty. Binasa ko ang mga comments. Hindi daw delikado nga blood pressure yan. Agree. Kasi ang wife ko, ganyan ang kanyang blood pressure, ang aking wife. Okay pa yan eh. <laughs> Kakatawa. Mag, magbigay lang ng rason, napili pa niya <laughs> blood pressure ninety over sixty. Anyway, <laughs> nasa taong bayan na kung maniwala tayo kung may sakit siya o wala. Kailangan ito. Pag meron kang itinatago, talagang mai-stress ka kasi may, may konsensya tayo eh. Ginawa tayo ng Diyos na binigyan tayo ng konsensya para ma-determine mo ang mabuti at masama. Kailang kung ang ating pagkatao is palagi na lang nauuna yung masama, kagaya yung <laughs> greediness. <coughs> Maalala ko tuloy ulit si <laughs> Senator Lacson. Sabi niya, more than, more than flood control, what the Filipino needs is greed control. Okay? Ganon din si uh, Jessica Soho sa interview niya kay, sino bang in-interview? Mayor Magalong? Nalulunod pala ang, ang Pilipino ngayon, hindi dahil sa baha, kundi dahil sa kasakiman. Ayun. Kung masyado na tayong sakim, the Bible says na uh, greediness is a form of idolatry. Kasi ang ginodiyos na ng tao is yung pera na. Okay? Kaya kung, yan, ginagawang ganyan, nako, hindi ka patutulugin ng konsensya mo. Kung ang konsensya nakakaramdam pa ng guilt o yung nahihiya pa, depende na kasi sa tao eh. Uh, merong tao na very callous ng konsensya, hindi na, wala lang, okay lang. Kaya lang kung, oy, malala ko pala, merong interview. Interview, Zaldy Co, uh, nakalimutan sino na, ang pangarap daw ni, ang, ang pangarap daw ni Zaldy Co, maging santo. Ah, yes, <laughs> matanda na ko. Santo, gusto niya maging santo. <laughs> So, paano maging santo? Oh, kung sa Catholic doctrine pa, eh, gagawa ka ng mabuti, ano pa yan, uh, magiging martir ka, kagaya dalawang Pilipino. Uh, sino ba yung dalawang, dalawang Pilipino lang ang alam ko na naging santo? Uh, San Lorenzo Ruiz at saka yung isa, Pedro Calungsod. Both of them namatay sa ibang bansa. Ang alam ko si Pedro Calungsod sa Guam eh. Dahil nag-mission sila doon, kasama niyang mga paring ano, tapos pinatay sila ng mga natives sa Guam. Kamoro, Chamorro. Ayun, si Pedro Calungsod. Nung bago ako mag-retire na may official trip kami sa Guam, napuntahan ko yung dalampasigan, yung Yung is, is, uh, area or spot kung saan pinatay ng mga native sa Guam yung pare at kasama na si Pedro Calungsod, kaya naging santo. San Lorenzo Ruiz, hindi ko na alam kung saan banda siya namatay. Ganon din. Uh, dahil sa pag-evangelize. Yan, santo yan. So ngayon, <laughs> kung gusto maging santo si Zaldy Co, anong gagawin niya? <laughs> San Zaldy Co. <laughs> uh, so, balik tayo sa sakit. Totoo kaya? O, bahala ng taong bayan kung maniwala kayong may sakit siya o wala. So, kung totoo man, eh, ipagdasal. Oh, willing ba kayong ipagdasal si Zaldy Co? Ako, willing ako. Bakit hindi? Eh, kung kailangan niya, yes, sana gumaling siya. Kailang, kung heart ailment lang talaga, madaling gamutin. Basta may pera ka, tingnan nyo si Secretary Boying Remulla, di ba? Ilang <laughs> triple heart bypass, oh, buhay pa, pa rin. Saint Luke lang yan. Eh, ngayon, nasa Amerika na siya. Oh. Sana gumaling kayo, Congressman Zaldy Co. Hinihintay kayo ng taong bayan, namimiss na kayo ni <laughs> namimiss na kayo ni Congressman <laughs> Congressman Toby Tiangco. Eh, hinahanap niya sa iyo yung small committee report eh. Oh, ano ba? Eh, pera naman ng taong bayan yun. Eh, sabi ng Speaker of the House, transparency. Makialam kayo dahil pera ng taong bayan yung budget na yan. Yes, correct. Oh, naghahanap kami. Nasaan yung small committee report nyo, Congressman Zaldy Co? Hindi kami titigil hanggat hindi. Ipagdasal namin, pagdasal ko, nagagaling ang inyong blood pressure, ninety over sixty, para makabalik kayo dito at ipakita, ipaliwanag anong nangyari sa small committee report noong twenty twenty-five. Asahan namin yan. Good luck, uh, good health, Congressman <laughs> Zaldy Co.
Bigyan natin ngayon ng reaksyon, opinion itong article ng Bilyonaryo News Channel. Okay, pahayag ng kongresista na kapartido ni Congressman Zaldy Co. Sinisiraan po si Congressman Toby Tiangco. Kaya lang sa akin, kahit anong paninira gawin nyo sa isang tao, kasabihan, you cannot put a good man down. Ako, saludong saludo ako kay Congressman Toby Tiangco. So ito ang article, oh. Garbin, Congressman Garbin ng Ako Bicol Party List. Garbin says Tiangco has five hundred twenty-nine million insertions in twenty twenty-five budget. Okay? The same private contractors allegedly behind ghost flood control projects also bagged over a half billion pesos worth of infrastructure deals in Navotas City through the budget insertions of Representative Toby Tiangco, according to Ako Bicol Representative Alfredo Garbin. Stopping short of calling him a hypocrite for accusing fellow Ako Bicol Representative Elizaldy Co of budget manipulation, Garbin said as much as seventy percent of Tiangco's five hundred twenty-nine million insertions funded flood mitigation projects in Navotas. He said the contracts were awarded to Saint Timothy Construction Corporation and S Y M S Construction Trading, two of several construction companies being investigated for allegedly fraudulent projects of D P W H. According to him, meaning si Garbin, the D P W H even sought Tiangco's assistance regarding one of the projects given to Saint Timothy, owned by controversial contractor Sara, Sarah Discaya. Ah, sabi ni Garbin, sa tingin ko, when you speak of transparency and accountability, including the insertions of twenty twenty-five, eh dapat imbestigahan niya muna yung sarili niya. Yung bakod niya bago lumipat doon sa iba, uh, as he said, hindi naman na-release. Yung aking pinupunto dito, kasi binubugbog niya, oh, ito na, self-serving eh. Magpasalamat pa tayo kay Congressman Toby Tiangco dahil doon sa hearing, sa Kamara, flood control hearing, hinahanap niya. Nasaan si Zaldy Co? Labas ninyo dahil yung mga insertion. Oh, ito, nandito, thirteen point eight billion ang insertion niya. Ayaw ipakita. Ayaw. So ito, defense mechanism nila ito sa tingin ko. Opinion ko lang ito. Hmm, sabi ni Garbin, siyempre, kapartido niya si Zaldy Co, di siyempre, depensa niya. Yon ang aking pinupunto dito kasi binubugbog niya ng binubugbog yung isang tao, si Congressman Zaldy Co. Pero, sabi ko nga, imbestigahan muna niya yung bakuran niya. Garbin pointed out that the passage of the G A A was an act of Congress. Hindi ito trabaho ng isang tao lang. Oh, I don't believe so. Nasaan ngayon yung small committee report na dapat yon ang magpapalabas si Congressman Zaldy Co? Bakit hindi niya maipalabas? Yes, product ng Congress. Kaya lang pagdating na sa BICAM, lalo na yung small committee, sila-sila na lang. Congressman Zaldy Co na lang. Kaya nga maraming nagrereklamong kongres-, kongresista, nasaan yung small committee report? Ilabas nyo. The fact na hindi nyo mailabas, may itinatago kayo. Huwag nyong insultuhin ang katalinuhan ng mamamayang Pilipino. Ilabas nyo. Nasaan si Zaldy Co? May sakit. Kuno. O anong sakit niya? Magpalabas kayo ng medical certificate ng mga doktor hospital sa Amerika para maniwala kami. Kung wala kayong maipalabas, ay hindi kami maniwala, nagtatago lang si Zaldy Co. Yon ang paniniwala ko. Okay? O, sabi niya, doon sa record ng G A A at sa Bicameral Conference ratification, kasama siya sa nagboto. Hindi ko maintindihan ngayon, salita siya ng salita. Eh, hinahanap nga ang small committee report eh. Yes, bumoto siya. Dahil hindi pa niya alam yung mga kalokohan noon. Ang solusyon, kahit si Congresswoman De Lima, hinahanap din niya yung small committee report. Kaya wag na kayong mag, uh, maang-maangan, ilabas nyo kung transparency kayo.
Garbin also noted that questions about the insertions and constitutionality of the G A A were already pending before the Supreme Court. Eh problema, wala namang aksyon ng Supreme Court. Nasaan na yung uh, oral arguments? Matatapos na ang taon. Kaya wala na yun. Ingay na lang ang magagawa namin. Kaya kami, ako, nagpapasalamat ako kay Congressman Toby Tiangco dahil to me, matino siya. Hindi naman siya santo ha. Kung meron mang proyekto sa distrito niya, no problem dahil hindi siya pumapayag ng substandard. Ang problema, mga kongresista na, alam mo na, sinasabi ni Mayor Magalong, Senator Lacson, abot thirty to forty percent ang papunta sa politiko, kaya substandard ang ano, ang uh, proyekto. Eh sa Navotas, I believe, sa katinoan ni Sec, uh, Congressman Toby Tiangco. Kaya walang problema sa akin. Kahit may five hundred twenty-nine million na, i, na isagawa naman ng tama. Ano pa? O, sabi niya, we are covered by sub judice rule. Ah, wala na yan. Pero ito, since na-mention niya na rin, sabihin ko na rin yung totoong insertion niya, sobra sa kalahating bilyon. O, siraan niyo ng siraan. No problem. Bahala ang taong bayan. Nasa court of public opinion tayo ngayon. Kaya ako sinasabi ko, marami ang sumusuporta, marami ang sumasaludo kay Congressman Toby Tiangco. Sila na lang mga matitinong kongresista. Uh, Toby Tiangco, sino pa? Congressman Erice, Congressman Ungab, yun. Nung nag-away-away na sila kung patatawag ba si Zaldy Co at uh, Grace Poe. Itong tatlo, gustong patawag. Sino yan? Uh, Garin. Sino pa yung mga humarang? Kaya wala na akong bilib sa mga humarang. Dito ako bilib. Tiangco, Erice, and Congressman Ungab. Ah, mga rallyista, lumusob ulit sa mansyon ng mga Discaya. Hindi sila nagpatinag. <laughs> Kahit tinakot sila na sasampahan daw sila ng kaso. Ito na naman, oh. Uh, post ng Billion, Bilyonaryo News. Ito, tingnan natin ang rally.
Nasa Maynila, hindi na papayag na buwis sa mga Discaya na yan sa
Hmm.
Nasa Maynila, hindi na papayag na buwis sa mga Discaya na yan sa
Hmm, ayan ha. Ito pa.
Magawa ninyo? Paano? Kinuha to ng mga ghost project, di ba? Ano daw yung tunog ng ghost project? In fairness ko sa mga ghost natin, nagsasayaw pa sila. Um, alam niyo po, ano ba dapat ginagawa natin sa mga multo ng buhay natin? Kapag tayo ay minumulto ng mga ghost project, di ba? Ano daw yung tunog ng ghost project?
<laughs> Ghost Project.
In fairness ko sa mga ghost natin, nagsasayaw pa sila.
Wow. Ayan. Uh, <laughs> hindi nagpatinag. Kasi may statement yung abogado ng Discaya na review na daw nila yung mga footages, na-identify na nila mga tao, lalo na mga organizer, at sasampahan daw nila ng kasong kriminal. Nako, nagkakamali kayo. Kung, oh, anyway, karapatan ng mga Discaya yon, trabaho ng mga abogado, magsampa ng kaso. Kailang lalong magagalit ang taong bayan pag, yun lang, yung makikisimpatya kasi ang mga tao sa mga nagraraling ganito. Uh, noong una, medyo galit ako sa mga nagrarally. Yung mga ganyan, ha, against sa gobyerno. Mga makakaliwa ito. Kaya lang ito, hindi against sa gobyerno ang pinaglalaban. Korupsyon ang, ang nilalabanan na tumi, dapat suportahan. Kasi ang nakataya dito, ang kinabukasan ng ating sunod na salinlahi. Sabi nga ni Mayor Magalong, kaya siya nasa unahan sa pakikipaglaban sa korupsyon para sa kanyang mga anak at mga apo. Ako rin. Kaya ako, sa aking mga vlog, sigaw ako ng sigaw. Labanan ng korupsyon kasi kawawa ang susunod nating salinlahi. Kaya ito, kalimutan muna natin kung makakaliwa, makakakampink, dilawan, whatever. Wala munang kulay-kulay sa politika. Nagkakaisa na ngayon ang taong bayan laban sa korupsyon. At ito, simula pa lang ito ha, <laughs> sa House of Representatives kanina, medyo nagkasakitan na. Kasi uh, yung mga ralista, bato, may binabato doon sa ano. Eh may binato na cellophane, may laman na pintal. Pinta, <laughs> pintor, pinta. Oh, sumabog. Natama ng mga pulis. Ayun, nag-react ang mga pulis. Kaya nagkahabulan. Nako, sana walang grabing masaktan o lalo na yung may masawi ng buhay kagaya sa Indonesia. Kasi yung pagkamatay ng delivery driver, walang kamuang-muang, nagtatrabaho lang yung tao, sinagasaan ng police armored vehicle. Kaya yan na yung mitsa ng violent protest sa Indonesia at sana nga hindi maulit. Ang palasyo umamin na. Nagpayag ang anti-clear natin na ayaw mangyari ni Pangulong Marcos Junior ang Indonesian style. Eh, galingan nila. <coughs> Dahil ang Pilipino, mm, mapagpatawad ang Pilipino. Kaya ngayon, ganyan lang muna. Ito lang muna ang gumagalaw, mga, <laughs> mga makakaliwa. But the moment na may mga pangyayari na sobra na talaga, hindi na lang ang mga realistang ito, mga makakaliwa ang gagalaw. Lahat na. Kaya sana, sana, dasal lang natin na hindi tayo matulad sa Indonesia. Ano nang nangyari sa Indonesia ngayon? Yung kanilang economy, sa kanilang yung stock, anong tawag doon? Yung index. Wala na, bumulusok na. Apektado na ang kanilang ekonomiya. Kasi nga, eh basta ganyan nagkakagalo, aalis ang mga foreign investors, yon, babagsak yung stock pala, stock exchange. Bulusok. So, sinong kawawa? Sila-sila rin. Kaya lang, bahala na eh. Kawawa naman yung mga Indonesian eh. Nawawalan ng trabaho, ang mahal ng bilihin, tapos corruption, kaliwat kanan. Kaya kapit patalim na sila. Sana uh, gandahin ng pag-handle ng Marcos administration ito para hindi na lumala ang sitwasyon. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Hmm, wala pa, ano? Okay. Magno Esther, yes, go, tao, baka binayaran din kayo. Hmm, hindi naman siguro. Aida Corcuera, kawawang Pilipinas. Sweetie Sour. Doon kayo muna sa pinuno, gayahin nyo Indonesia, di puro salita, may gawa din. <laughs> Eh, naghati-hati sila. Meron sa Kongreso, magkakasama mo yan. So, may D P W H, I think sa Cebu, merong Kongreso, merong Discaya. Kaya, tanong ng abogado ng Discaya, bakit nyo kami ginaganito? <laughs> Ano bang ginawa ng mga Diskayang masama sa inyo? Anong tatanong ka pa? Natin ang opinion, reaksyon ngayon itong post ng Philippine Star, kaganapan sa Batasang Pambansa, na kung saan nandun ang mga rallyista, nagproprotesta laban sa korupsyon sa bansa, sa flood control projects. Ito na, ang mga pulis gustong arestuhin ang mga rallyista. Yon, nagkasalpukan na, may nasaktan na, uh, naghabulan na. Sabi, baka ito na, pag may nasak, oh, baka may ma- malagas na buhay dito. Uh, sana hindi <laughs> hahantong yung style Indonesia. Panoorin natin ito. Yan. Yan o, nagkahabulan na. Yun. Yan na.
<coughs> Delikado ito, delikado. Okay. So, nakakapangilabot ano sa Indonesia, no? Sobra isang libo ng protesters ang inaresto, nakakulong. Meron ng walong patay. Kailang <coughs> hindi nagpatinag ang mga tao doon. Tuloy pa rin ang protesta. I hope na hindi mangyari dito sa bayan natin. Yan, simula na ito. Medyo nagkasakitan na. Itong nagpro-protesta, mga makakaliwa ito, sanay yan. Ah, hindi nga sila takot papuntang bundok, makipagbarilan sa mga kasundaluhan, kapulisan, dito pa kaya sa mga protesta. Mas gusto pa nga nila yung ganyan, yung may masaktan. Kasi, uh, ano ito, patibong ng mga makakaliwa. Gusto nilang magalit ang pulis sa kanila. Para kung magalit, may masaktan, lalo na kung may mahospital, mamatay, nako, magsisimpatya ang taong bayan sa mga rallyistang ito. Kaya sana ang ating kapulisan, uh, maximum tolerance lang. Kung sigaw-sigaw lang yan o bato-bato lang ng mga kung anong ibabato, uh, kagaya sa Indonesia, uh, bilib ako sa mga kapulisan doon. Yung maximum tolerance nila. Ang tat- kaya matapang ang mga tao doon na magano, kasi ang pulis nila kahit binabato, <laughs> ganun lang. Dito, nako. Konting ano lang sana, konting uh, habaan ng pasensya sa mga rallyista kasi gustong-gusto ng makakaliwa na magkagulo ang ating bansa. Kasi kung magkagulo, mas gusto nila, mas hihina ang gobyerno, mas mapabilis ang pagpabagsak nila sa gobyernong ito. Wais itong mga makakaliwang ito. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments. Hmm.
Joey Velasco, the police protecting the crocodiles. Well, in fairness naman sa mga police, sumusunod lang sila sa utos. Pag sinabi, deploy, batasan, stop ang mga realista, gagawin nila. But I believe may mga <laughs> mga kapulisan natin na nag-iisip, alam nila kung anong nangyari. Hmm. Jess Ventura, protecting the crooks. Laarni Lim, more power to the people. Joan Espina, protect the house of thieves. Dick Coy, to protect the people or to protect the crocodiles. Dito na, medyo nalalagay na sa alanganin ng ating mga kapulisan. Kawawa naman sila. Bobby Andaya, they, they are protecting the honorable thieves. Casey Kagapi, see how the police handle the situation? It's giving they don't know what they are doing. Francis Asil, I do not believe that protecting, protesting in this manner is necessary. However, I have observed that some of our politicians who are corrupt seem to be at ease because there are currently few Filipinos advocating for the rights of the Filipino people. Lynn Miranda, they protect the criminal. Halatang halata. Oh, makita niyo mga comments? Nagsisimpatay sa mga rallyista eh. Kawawa naman ang ating mga kapulisan. Elias Abdulaziz, Filipinos, your courage matters. John Marquez, the police without realizing they're protecting, they're protesting in their behalf. Hmm. Ian Lacoste, martial law is waiting. Al Glenn Sarukam, police turn to the opposite side. Vince Doppelganger, to serve and protect the crooks. So, sana hindi tayo aabot yung Indonesian style. Sana walang malagas na buhay. Kailang hindi talaga mapipigilan ang galit ng taong bayan sa ginagawa nilang pagnanakaw sa kaban ng ating bayan.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.